Paano mag-update or magpalit ng mobile number sa ating Google account? Mahalaga na updated ang ating mobile number na ginagamit sa ating account para iwas problema. Kasi minsan hindi natin maiwasan makalimutan ang password ng ating Google account. Ang nangyayari kapag nakalimutan natin ang ating Google password at kapag nag-reset tayo ng password ay magsisend ng code si Google sa ating registered mobile number. Lalo na kung may magtangkang magbukas ng ating account, minsan ay automatic nagla-lock ang ating Google account. Kung ang email na to ay konektado sa iyong Facebook account, ay mas lalong ingatan mo ang email na to para kung magkaroon ng problema ay mabilis mong maresolba. Kaya mas maganda na updated ang iyong mobile number na ginagamit mo sa iyong Google account. Para kung sakali magkaroon mo ng problema ay makakatanggap ka ng code galing kay Google. Kung gusto mong malaman kung paano mag-update o magpalit ng mobile number sa iyong Google account, panoorin mo ang video na to. Pero bago ang lahat, kung gusto mo itong video, ay huwag mo kalimutang i-follow para updated ka sa mga bago kong video. Una, punta tayo ng Google Chrome.
Once nasa Google Chrome na tayo, dito sa may upper right side, yung profile picture natin, pindutin lang to. Then, pindutin lang tong Manage Your Google Account. Then, pindutin lang tong Personal Info. Then, scroll up. Ayan, din dito sa baba, under sa contact info, makikita mo dito yung email tsaka phone. Then, pindutin lang natin tong phone. Ayan, so, nakalagay dito ay this phone number has been added to your Google account. So, naka-verify siya. Then, pindutin lang natin tong mobile number na nakalagay sa ating Google account. Then, dito, makikita yung parang pen at pindutin lang to. Use your passkey to confirm it's really you. Then, pindutin lang tong continue. Then, pindutin lang tong use pattern. Ayan, then, lalabas na yung pattern. At dito natin i-enter yung pattern ng ating cellphone. Ayan, then, kino-confirm pa niya. Then, pindutin ulit tong parang pen. Then, dito sa baba, pindutin lang tong update number. Then, burahin lang natin tong lumang number natin. At dito natin i-enter yung bagong number. Then, pagkatapos ma-enter yung bagong number, pindutin lang tong select. Ayan, phone number updated. So, ganun lang kadali.